Tanghali na nga kami nagising at nag-request nga sa akin ng ulam tong si Bebo. Ang usapan nga lang namin ay sinigang na baboy pero nauwi naman sa menudo. O diba, kakaibang mag-crave tong si Bebo para kaming may binyagan. Ngayon lang din kayo makakakita ng menudong may repolyo. Kumuha na nga ako niya ng isang buong repolyo dahil gagamitin ko nga yan. Pero bago niyo ako i-bash, hindi ko yan ilalagay sa menudo, hindi naman ako mulala. Nakat ko lang nga to dito kay kuya, itong mga baboy nga na binili namin. Kapanamo talaga, may malapit na talipapa dito sa amin para kapag ka nag-crave kami ng kung anong ulam, eh nakakabili nga kami. Sobrang kapali nga ngayon, nagkotse pa rin kami papunta dito sa talipapa. Kahit 5 minutes away lang tong talipapa sa amin, sobrang talaga kapali. Late na rin kami makakakain dahil late na nga rin kami nagising, gawa nga ng napakarami namin tinrabaho kahapon. Ayun na lang ulit ako magluluto sa bahay dahil nga palagi naman kaming wala. Grabe dito sa Bulacan, umaabot ng 42 degrees. Sa inyo ilang degrees? Nanakshuta. Karatang ko nga dito sa kusina, dito ko na lang talaga napili magluto sa labas. Wala kasing tugot yung aircon namin sa loob ng bahay, kaya pinahinga ko muna at dito na ako nagluto. Inili ko na nga itong mga pinagbibili ko ngang ingredients. Tapos syempre, parang pangalawang beses ko pa lang yata magluluto ng menudo. Kaya habang naggigili ako, pinanonood ko na niyan si Panlasang Pinoy. Pagkaos nga nitong mga ingredients, nagpakulo naman na ako ng mantika, tapos naggisa na ako. Hindi ko niyan alam kung tama yung ginagawa ko na to. Basta kung ano yung napapanood ko kay Panlasang Pinoy, yun din yung ginagaya ko. Kaya kung sa tingin yung mali, siya yung i-bash nyo, wag ako. Ayoko nga sa menudo yung tuyo, kaya naman dinagdagan ko nga to ng sauce. 1.5 kilong baboy nga itong binili namin dahil anim naman kaming kakain dito sa bahay. O diba, lago-lago kami ngayon sa tanghalian namin. Ang maiba naman nga daw kasi puro na lang kami sinampalukang, giniling at nilaga. Hindi nga ito yung tipikal na luto ng menudo na nakikita ko. Hindi ko kasi to tinipid sa sahog, lalo naman sa rino. Gusto ko nga rin sa menudo yung medyo creamy, kaya bumili pa talaga ako ng keso. Hindi ko lang alam kung ako lang talaga yung naglalagay ng keso sa menudo. Kaluto nga, hindi na rugo ako nakapag-video nung kumain kami. Kaya naman nung nakakain na nga kami, nag-exercise naman ako kinahapunan. Siyempre, kailangan malaso yung kinain natin. Bago nga ako magtatakbo, uminom muna ako ng Shepu Apo. Sabi ko naman sa inyo, nagpapapayat na nga ako. Kaya ang una kong dapat gawin ang uminom ng Shepu Apo. Usually, 30 minutes before meal iniinom ang Shepu Apo. Kaya lang, nakalingwan ko nga kanina. Kaya naman ngayon bago ako mag-exercise, ngayon ko na lang to iinumin. Itong Shepu Apo nga ay may ingredients siya guys na nakakapagpa-lessen ng mga cravings natin. Kaya tingnan nyo, kabilis lumiit ng tiyan at braso ko. Basta consistent nyo lang yung inumin. Bago naman ako tumakbo, nagpahid muna ako nitong sunscreen ng Skin Magical. Sobra kapali ngeni, kaya kailangan protected ang ating skin. SPF 50 PA++++ na kasi itong sunscreen ng Skin Magical. Nagustuhan ko rin to kasi no lagkit feeling, tapos may pa-powdery finish siya katapos mong i-apply. Hindi ko yan nakakalimutan. Di bali ng mga dulok si Bebo, wag lang ako.
Tapos na nga ako, naglagay naman na ako ng sapatos at mag-i-start na nga ako mag-exercise. Huwag nyo basta daanin lang sa pag-inom ng Shepu Apo. Ay, huwag kayo mabisyo, walang ganun. Kailangan disiplinado din kayo, marunong kayo mag-exercise at marunong kayo magbawas ng timbang. Ang iba nagagalit pa sa akin, hindi daw effective ang Shepu Apo. Paano nga effect sa inyo? Wala kayong ginawa kundi kumain. Ewan ko na lang kapag ka sinamahan nyo yan ng pagtakbo at pagpapapawis araw-araw. Ay, nuko, kasing bewang nyo na si Piang. Tingnan nyo naman, rugo, kahit nakakatamad magpaganyan-ganyan, magpagulong-gulong, ginagawa ko para sa tiyan ni Piang. Bilis lang naman akong pumayat, guys, basta gugustuhin ko, pero mabilis lang din akong tumaba. Paano hindi ako bibilis tataba? Ginagawa ko rugong kanin ng chocolate, anak syuta. Ay, nuko, kaslam ko datang. Kaya naman napag-isipan ko na rin maligo. Perfect talaga naliligo ng gabi, lalo na pagkatapos mag-workout. Talaga naman parang kakalabas mo lang sa ovary pagkatapos mo sa CR. Siyempre, para mapanatili ang pagiging Disney princess, uminom din kayo ng Necotayon. Yan ang routine ko kapag ka day off ko at wala ako masyadong trabaho. Yung ko lang din napansin, kung saan-saan bansa ako nagpupupunta, yung suklay pala namin, nginatngat ng aso, anak syuta.
Yun lang naman. Salamat!
Meron ako nilalaro na ang pangalan nga ay Diamond Game. Sa kahit hindi pa kayo naglalaro, basta mag-register kayo, may ayuda kayo sa akin. Sobrang daling maglaro dito at ganyan talaga kalaki yung inaabot. Kaya naman yung link andyan sa may comment section.